Tuloy na tuloy na ang tatlong araw na tigil pasada ng grupong Piston sa November twenty hanggang November twenty-two. Ayon kay Mody Floranda, ang presidente ng grupo, nasa isandaan libong unit daw ng jeep sa buong bansa yung inaasahan nilang lalahok sa nasabing transport strike. Hindi naman sasama sa tigil pasada ang Piston at ang grupong Manibela. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, nagkaroon kasi ng miscommunication sa petsa na itinatakdang tigil pasada. Gayunpaman, may niluluto raw sila na malawakang kilos protesta bilang pagtutol naman sa deadline ng jeepney consolidation sa December thirty-one.
Uh, Pare-pareho po tayo ng ipinaglalaban. Meron pa po tayong ikinakasa na mas malaki pa pong transport strike at ating mga mananakay. Humihingi po tayo ng paumanhin, pangunawa at para din po sa inyo ito, para hindi po tayo magkaroon ng uh, napakataas na pamasahe at sa ating pong Pangulo, sana po magising kayo, magkaroon ng puso sa sektor ng transportasyon at mananakay.
Kasabay niyan, iginiit ni Valbuena na hindi sila natatakot sa banta ng L T F R B na sususpindihin o tatanggalan ng prangkisa yung mga tsuper na sasama sa tigil pasada. Katunayan, matagal na silang pinaparusahan ng gobyerno dahil sa paggigiit ng P U V modernization.
Yung uh, parusa po, matagal na po nila kaming pinarusahan sa araw-araw na stress na binibigay nila sa amin. Ngayon pa ba kami susuko? Ngayon pa ba kami matatakot? Dito sa mga pananakot nila. Kaya po, sana ho, ay uh, mag-isip-isip sila na hindi po puro pananakot. Dapat po talaga maintindihan nila yung uh, hinaing at damdamin po ng ating mga kasamahan sa transportasyon.
Yan mga kasama si Manibela Chairman Mar Valbuena sa interview ng R M N Manila.